Block 140 Lot 18, Maricris.
Lot 18.
Ah, bali ginawa mo na pong anuhan po ni tatay, no?
Bodega.
Bodega.
Oo. Teka, dati sa amin yan, inayawan ng ano ko, eh, boss ko.
Ah, sa inyo po. Bali katabi.
Binid niya din yan dati.
Oo.
Tapos nanalo siya. Tapos nung nagpapasa na siyang requirements, inayawan niya. Kaya anytime, alam mo, nanalo kayo, tanggalin lang namin yan. Ilipat namin sa kabila.
Ah, sige. Oh. Opo. Pero ano po tawag, di naman nagbabaha po dito?
Hindi naman. Pero may ilog.
Ay, ayan po yung ilog.
Oo, yan yung ilog. Hindi pa ako naka-experience ng baha dito.
Yung kahit yung kalakasan.
15 years na kami dito. Hindi pa ako.
Oo. Ah, matagal na po kayo, no?
Huwag naman sana.
<chuckles> Tagal na po, no?
Tagal na.
Anyway, may ano naman, no?
Extend, ganito din.
Yung sa likod po, may ganito din.
Extend din na ganito.
Mm.
Pero wala siyang CR.
Ah, wala pang CR. Pero may abang naman or ano?
Mayroon kasi dati naman siyang may CR. Yun kasing sinundan namin na may-ari nito, ipinagiba niya. Kasi dapat ipagawa niya, patataasan niya sana, ipaupahan.
Oo.
Bigla siyang nagkasakit. Kaya hindi na niya na ano, sayang yung nahulog niya.
Ah. Sayang ang nahulog.
Malaki nang nahulog niya dyan eh. Eh buti yung boss ko, yung ibinid niya to, hindi na, basta hindi na niya itinuloy. Pero nanalo siya sa bid.
Mm.
Binid niya yan ng ano, 800.
800 taas to.
Taas, kaya nanalo siya. May point, tinuruan siya sa Pag-ibig na dagdagan niyo po ng centavos.
Ah, okay.
Centavos lang kamo ang panalo namin.
Oo. Pero ngayon, ang baba ng bid ngayon dito. Nasa 450.
400 ang presyo niya, pero pag ibinid mo, taasan mo para manalo ka.
Mm.
Ganun pala yung technique doon.
Mm.
Tataasan mo. Kaya lang, parang sa ganitong klase naman ng ano, taasan mo, di ba?
Oo, ang taas na ng 800. <chuckles> Wala nang kukuha siguro.
Kaya nga eh.
<chuckles>
Eh, hindi ka mananalo. Ano sana talaga namin yan, gawin namin talagang bodega lang.
Oo.
Kaso nainis siya sa Pag-ibig eh. Dami kasing nakapagpasa na, may mga ganito.
Oo nga.
Ayan, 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 ayan. Ito. Kaya inayawa, sabi niya, wag na lang.
Mm.
Tama na dito tayo sa kabila. Kaya ngayon lang
Ah, eh, pero sa bale kasama niyo rin po yan, isang ano po kayo do?
oo.
Bale isang employer po kayo, siya po yung nag-ano.
Mm.
Oo, kasi kalimitan gano'n eh, yung wholesale ng employer tapos, di manananahi din po kayo?
Mm. Dito. Doon kami.
Ah, okay.
Wala nga lang kaming pasok linggo. Ito yung cutting namin.
Oo. Yung mama ko pa naman mananahi din.
Oo.
<chuckles> Oo.
Talaga?
Kaso nga lang pang repair-repair lang siya.
Ah.
Ayun po. Sige po, salamat po.
Oo, oo. Hindi mo pinicturan?
Pero okay siya, no? Hindi, binibidyo ko na po. <chuckles> Pasensya ma'am, naka-video din po kayo, ha.
Ah. Sige lang, okay.
Ito siya.
Yung likod niya, yung extend niya, parang ganito din kalaki yan, yung extend niya sa likod.
Oo. Pero malakas yung upa dito or mga naghanap ng renta medyo
Ha? Mahal na ang parentahan dito.
mm.
Kasi yung plantsahan namin, nagre-renta kami doon, ayan o. Yung may korte-kortina na ano, na may red na ano.
Opo.
3,500 ang upa namin yan. Eh, ganito lang din naman ang upa doon.
Ah, okey. Oo nga. Sige po ma'am, salamat po.
Sige.